Isa pa yung tinatawag na online gambling. Dahil Senator Win, sa cellphone, ang daming lumalabas kasi sa cellphone ko lang, ang daming mga nag-i-invite eh, kung ano-ano, no?
Tama. Grabe, oo. Grabe, grabe.
Eh, ano, meron kayong mga online regulatory, dadagdagan ninyo yung mga regulatory purposes dito, Senator Win.
Tama, Ray, dahil marami ako nakakausap na mga may-ari ng eskwelahan at rinireport nila sa amin yung mga high school eh nalululong ngayon sa mga online gambling. At
Oh.
nakakabahala to dahil mga bata to eh. Biro mo, baon nila pumupunta sa mga pagsusugal.
Mhm.
Kaya nag-filing kami ng batas para higpitan itong online gambling.
Mhm, mhm.
For example, tataasan natin yung edad from 18 to 21. Pangalawa, yung taya. Ngayon kasi walang minimum eh. Gagawin natin minimum of 10,000.
Mhm, mhm. Mhm.
At bawal na gamitin yung GCash sa pagtataya, no?
Uy, ayan.
Dahil ngayon napaka-conveniente na kung may GCash ka, pwede ka nang tumaya ka agad.
Oo, oo.
So ito yung mga ilan sa mga regulasyon na ilalagay natin para hindi maakit yung mga bata dito sa online gambling.
So tataasan po ninyo, tama po ba yung dinig ko, 10,000, itataas nyo yan?
Yes, sir. Ngayon wala kang in floor eh. Walang floor.
Okay.
So ibig sabihin kahit na 20 pesos, pwede kang tumaya.
Oo.
Ngayon, minimum is 10,000 para hindi lahat makataya.
Uy. Mhm. Oh, yun. Talaga naman, ano po. Eh, totoo naman po, ang dami pong ano dyan, ha. Ang daming nalululong, ang daming nababankrupt, ang daming
Dami, dami. Oo.
nagiging dahilan ng paghihiwalay, pagkawasak ng pamilya dahil dyan sa mga, lalo na yung scatter.
Oh.
Nako, yung scatter daw, yan ang ano doon.
Correct, yung scatter. Oh, yun talaga ang ano, yun talaga ang actually maraming eskwelahan na nabahala kasi sila mismo nakikita nila yung mga estudyante nila eh ano na naaakit sa ganitong pagsusugal.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Mhm.